Morning, Philippines, and good afternoon here in the U S, particularly here in Minnesota. Um, this is Arlene Stone, yung host ninyo. Today, we have so many updates about Quiboloy's case. But before that, I want to make sure no na um, you guys can hear me. Can you guys confirm if you can hear me, please? Um, Daddy Arwin, thank you so much for being here. Um, can you please confirm if you can hear me? And I'm really sorry because I'm late a little bit here because my computer is acting up. I set up this um, this live like three hours ago, but then when I log back in, um, it's giving me hard time. So that's why I'm I'm a little late. So I apologize. Um, solo kasi tayo lagi dito. Happy weekend, Madam Arlene, according to M E. Thank you so much, M E. Happy weekend din sa'yo, Connie. I can hear you. Audio is clear. Okay, thank you so much, Connie, for confirming. All right. Um, for this live broadcast, I want to um, give you guys an important update. Um, we have a new update from the F B I, from the case here in the U S. So um, the, the warrant of arrest of Quiboloy is finally public. So like I said before, every time there's changes, no, sa mga, um, mga document na sinasubmit at nire-release ng, ng, um, ng attorney na about sa case dito ni Quiboloy, meron tayong natatanggap na notification. And I want to share with you. I, I want to share that documentation with you guys. So, um, i-share ko sa inyo itong aking, um, email, no, na natatanggap kapag tayo ay, uh, kapag merong mga bagong pangyayari. So, um, I wanna share my, my screen with you so that you guys can, can see what I'm seeing. And that's one of the updates. The other update is I am going to, um, give you guys the update of what's going on there in the Philippines as well right now. No, nga mga nangyayari dyan sa Pilipinas. So, um, yan update natin. But before that, um, yung, yung pinakaunang update ko talaga that makes me so excited this morning when I open my <laughs> eyes. Dahil sa notification na, um, yung warrant of arrest ni Quiboloy ay, um, public na ngayon. So ano bang ibig sabihin yan? So, okay, now I will share my screen with you guys para ito ay inyong makita.
Um, okay, this time. Okay, just a minute, you guys. Okay. Um, can you guys see my other screen? Um, nakikita ko naman. So ito yung ating mga natatanggap, no, na um, every time there's an update of that case, meron tayong email na natatanggap. So um, ito, i-click ko itong email na to. Uh, makikita po natin ang update ng, ng case ni Quiboloy. Um, no, what happened there? Okay. Teka, mali yata yung aking na-click. So, dito tayo. Alright. Itong attachment na ito, i-open natin pareho, you guys, so that we can both see what's in here. No. Um, kasi importante ito, lalong-lalo na sa ating mga um, sa ating mga YouTuber, no, na nagsishare ng ating content at um, at ang ating mga evidence dito. So guys, itong itong update na ito, this is not yet signed by the um, by the judge, no? Nakita nyo, it's still the, the date is it's empty and it's not signed yet. So um, it may not be official yet, but it's already public. So it's it's highly likely na ito ay hindi maging problema o walang maging problema dito. So mababasa po natin. I don't know if you guys can um, can read this, but if you guys want me to read this with you, I can. So ang sabi po dito, no, um, uh, di na lang natin basahin yung sa taas. Ito ay about the the attorney, the state, um, attorney state. So dito tayo sa ating attorney for plaintiffs, uh, number nine, United States of America, um, United States District Court for the Central District of California. Doon po ang ang nagho-hold ng kaso ni Quiboloy dito sa U S, um, sa ano po, sa California. So United States of America plaintiff versus Apollo C. Quiboloy and all.
No? So, ang sabi dito, upon application of the government and for good cause shown, the arrest warrants and returns in this case are unsealed. Um, it is so ordered. So, it's not yet signed because it was just submitted, no? At gusto ko lang na uh, ma-share ko sa inyo um, agad ito. So, it, it will not take um, maybe Monday, no, ma-sign na ito ng, ng judge. But ito ay unsealed na, guys. So what does that mean? You know, when I read this this morning, I, I asked myself, what does it mean? So I'm not a lawyer, kaya hindi ko alam kung, um, hindi ko alam exactly kung anong ibig sabihin. So I asked, you know, to our um, lawyers, friends, no, na, um, na mga kaibigan natin, ibig daw sabihin nito ay tapos na ang investigation ng F B I. Kaya public na yung warrant. So anytime, Quiboloy will be arrested na. No? I think that's what it meant. So correct me if I'm wrong kasi hindi naman ako lawyer. <laughs> No? But this is what it says here. So, um, yan po ang, ang, ang update, ang big update ngayon um, dito sa U S, sa pangyayari dito sa U S. I also share that with the, um, you know, with our um, senator, um, with our honorable Senator Risa Hontiveros sa kanyang team. Um, we share that um, updates na nangyayari dito sa U S kasi it's important na alam din nila kung ano yung um, sitwasyon dito sa U S. So that's that's the update here um, sa case ni Quiboloy dito sa U S. Now let's talk about the update there in the Philippines. So as we know, guys, na um, on the fifth of March, ang third hearing, no, ni Quiboloy sa kaso niya o sa investigation na nangyayari sa Senado. Um, ngayon po, marami po sa ating mga um, sa ating mga tawag nito, mga family and friends who are affected um, in regarding sa case na ito. Katulad po ng aking, gusto ko lang maging public ito, no, because I am here in the U S, I am here in Minnesota, but I still have families in the Philippines. May mga, uh, may mga kapatid po ako na nasa Davao, um, kasama ng kanilang mga anak. Um, marami, ilan po sa aking mga kapatid ay nagkaroon po ng death threats, no? Um, in fact, last night, uh, yung dalawa sa aking mga kapatid ay nagpa-blotter na, no, doon sa kanilang barangay at sa kanilang mga kapulisan because someone are um, naghahanap sa kanila na, na talagang yung description ba ni Quiboloy na tawag nito yung Angels of Death niya, uh, katulad ng sinabi niya sa kanyang mga audio, no, na shinare natin dito sa ating channel, na lahat na, lumaba, na lumabas doon at kumakalaban sa kanya ay papatayin o hahabulin ng um, Angel of Death niya. Uh, magpapadala siya ng Angel of Death at hindi lang yung mga workers na nagsasalita o kumakalaban o tumatayo sa tama, kundi pati na ang kanilang mga family. So ganun po ang nangyayari. Um, but we are not here to stop at this time. So ano ba ang intensyon ni Quiboloy? Bakit niya ginagawa ito? Ano ba ang intensyon? So sa ganitong pangyayari, it is important to know kung ano yung intensyon niya, ano yung motivation niya, bakit niya hinaharas yung ating um, like family, yung mga pamilya, mga kapatid ko na nasa Pilipinas. Ano ba ang motivation? Kasi gusto ni Quiboloy na tayo ay pahintuin. Babawiin natin yung ating mga um, sinasabi, yung ating mga testimony, at i-delete natin yung ating mga videos dito sa YouTube, no? Para hindi na makita. Akala niya na yung kaso niya ay nakarely sa atin, nakarely sa akin. No, it's not. As, as we know that, I am just here to spreading awareness sa mga tao kung ano yung mga information na nasa akin, kung ano yung aming mga karanasan, yun lang ang aking sinasabi at pinapopulate. And I am glad because I am not alone doing this now. No? So ngayon, gusto ni Quiboloy na tayo ay pahintuin. Kaya pati yung ating mga uh, mga family, mga mahal sa buhay, mga kapatid, no, ay dinadamay nila, no, dinadamay nila. But gusto kong um, ipaalam, no, sa ating mga kapitbahay, mga kapitbahay namin diyan, uh, sa aking mga um, mga kapatid, sa aking mga pamangkin na tayo ay mapagmatsyag. At sa public din, sa ating government sa sa Pilipinas, no, um, kami po ay mapayapa, wala po kaming kaaway, kasama po ng aking mga kapatid, ng buong pamilya. We are law-abiding citizen. Wala po kaming kaaway. Wala kaming problema. Yung mga kapatid ko, walang problema sa mga tao dyan sa Pilipinas. But because I speak up, but because I'm here standing up against Quiboloy, at nagkakaroon po ng death threats yung aking mga kapatid. Dahil yung death threats po na, um, na pinapadala nila sa akin, sa atin, ay hindi po, ay hindi po nag-e-effect, no? Yung mga paninira nila sa social media, yung pagtawag nila sa atin ng kung ano-anong pangalan, at kahit yung mga direct and indirect threats na ginagawa nila, ay hindi po tayo natatablan because um, we know what we are standing for.
Pero si Quiboloy po ay hindi po siya humihinto doon. Kung gagawin po niya ang lahat para tayo ay uh, magiging affected sa kanyang sa mga nangyayari sa kanya. But in even in this time, no, even sa ganitong mga pangyayari, hindi po tayo um, tatakbo, hindi po tayo um, tawag nito, hindi tayo um, magdadalawang isip na ipaglaban kung ano ang tama at tatayo tayo sa tama. Why? Because we are not fighting alone. At uh, tayo ay nagpapasalamat, no, kay um, kay Senator Risa talaga because she is alone standing dyan sa Senate. Ang daming mga senador, no, na binutuhan ng taong bayan, pero pagdating sa ganitong sitwasyon, pagdating sa trabaho, hindi po nila ginagawa ang kanilang trabaho, hindi po nila pinoprotektahan ang mga tao, kundi pinoprotektahan po nila ang kanilang mga kaibigan. Ang kanilang kung sino po, kung saan po sila nakikinabang, doon po sila nagpo-protect. Hindi po sila nagsiserve sa ating bayan o sa atin, no, sa mga Pilipino. Sila po ay nagsiserve sa kanilang mga sarili at kanilang mga kaibigan. Titingnan po natin, example, no, ang nangyayari dyan sa Senado. Oh, for example, um, kay Senator Tolentino, anong sabi niya? Uh, kailangan daw ng due process. Pareho sila ni Imee Marcos at si Robin Padilla, si Bong Go, si um, si Bato. Pare-pareho ang kanilang mga sinasabi. Bakit? Oh, kailangan daw may due process, and I agree with it. Kailangan may due process, and this is the due process, no, na ginagawa. Bawat isa, bawat parte po ay binibigyan po ng pagkakataon upang tayo ay i-present ang ating mga sarili at i-present kung ano man ang ating mga argument. But the fact na si Quiboloy ay hindi sumisipot, kahit ilang imbitasyon na, that doesn't mean, no, na um, wala siyang karapatan o inapakan yung kanyang karapatan. You know, ang masama kasi sa atin dyan sa Pilipinas because um, mahilig tayo magtakip o magtago ng mga kriminal kapag ito ay ating napakinabangan. No? Yan ang, yan ang masama dyan sa Pilipinas. Kaya tayo hindi umuunlad. But now, guys, we we see, no? Nakita natin it's it's even brighter than the um than the noon sun, no? Ang mga nangyayari ngayon. Lalo na diyan sa ano sa Senado. So, ang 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 panawagan ko sa ating lahat, no, na magiging matibay tayo at gawin natin kung ano ang tama. Kasi yung ating mga opisyalis na binoto natin ay hindi yata alam kung ano ang tamang gawin. No, imagine, sa tagal-tagal na panahon na si Quiboloy ay naabuso ang human rights, ang rights ng bawat isa sa amin. Ngayon, Siya ay magsisigaw ng victim siya of human rights. No, how is that make sense? At binigyan natin, binigyan siya ng pagkakataon upang i-present ang kanyang sarili, sagutin ang mga tanong. But ayaw niyang humarap. Bakit? Is it because he is he is innocent or he is hiding something? No? So ngayon guys, um yan ang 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 dalawang ano no, ang pangalawang updates na gusto kong i-present sa inyo. Ngayon guys, um, merong um, merong pinalabas si Quiboloy na another voice recording niya na uh, sabi niya magbibigay daw siya ng one thousand dollars kung malaman, ay one thousand pesos pala, kung malaman kung saan yung kanyang location. Guys, hindi mahirap hanapin si Quiboloy dyan sa Pilipinas, lalong-lalo na sa bundok. Kasi ang bawat lugar po ni Quiboloy ay naka, ano na, tawag nito, naka, uh, naka-monitor, naka-coordinates, naka-coordinates niya sa mga piloto. Uh, alam natin anong ibig sabihin ng coordinates, no, um, sa mga lugar. So, Quiboloy, kahit ano pang gawin mo, hindi ka na makakaligtas. Kaya, katulad ng panawagan ng ating Pangulo na harapin mo or surrender yourself, ay yun ang tama. Ngayon, you still have a choice kung saan ka magpapakulong dyan sa Pilipinas o dito sa U S. The choice is yours. But you are going to the jail. You are going behind bar regardless. No? Regardless kung saan ka.